Sa sunod,
Sabi meron daw.
Meron daw, meron daw.
meron practice ngayon da?
Panis, eto. Uh, uh.
Situation, way back way. You don't
Hello!
You don't and I don't need this
I don't play. Switch I say.
Huwag niyo kakalimutan manood ng B T Channel!
Rock with you. I tornado around my room before you came.
Ah!
Ito pangit.
Pairam nga ako, try ko nga sa akin yan.
Patingin nga ako.
Mukha kang si Robin dyan eh.
Oo nga, Robin Padilla.
Say my name. Bring me around.
Patricia.
Ate, ate, taga saan ka?
Hi po!
Be alone.
Taga-Ilog.
Let me hold you, the caress my body.
Si, sino ba to, tol? Sino to?
Be crazy.
Sino to? Ha?
Eunice.
Eunice?
Of course, no service to answer phone.
Ang angas ko dito.
Kano ano niya yan?
A message.
Kano ano niya yan, tol?
If I
Pinsan ata. Pinsan yan ito.
Ay, pinsan mo yan?
Pinsan mo yan?
Kainin ko yan.
say a message to me what you
Charot!
<laughs> Charot.
could do.
Okay.
Senorita, I feel for you. You tell me things that you don't have to.
Akin sa.
Love, love.
Kanta ka.
Don't
Palitan
<laughs>
play me,
mo, palitan mo.
Better, much better.
don't be honest.
Much better.
Yeah!
Tapos kakanta kayo na yan.
Ito talaga may kakanto.
Dito na lang sa akin, oh.
Sige, sige, sige.
Ayaw rin.
Tulog, tul!
Ayaw eh. Wait lang.
Your love is like the ocean.
It's like the ocean.
Hi po sa mga...
What devotion
Hi po
Are
are you?
dyan.
you?
I love you sa lahat.
How deep is your love?
Oh.
Kala mo manok na nagalit.
May dyan ba live?
Place to feel the feel.
Balikan mo.
Baby, you don't have to wish you can be my toothbrush. Tanggalin ko na.
Okay.
Much better na para mag
Nasaan yung salamin? Much better.
Tama po.
Mitch bitter. Napaka-bitter mo.
Ah, uh, aray, aray.
Mat better di ba, Mat?
Peanut butter.
Hello?
Ikaw eh.
Ha?
At,
Ikaw eh.
Hindi, pinapauwi na ako maya, ano, mga hapon.
uwi na ako maya-maya.
Pinapauwi na. Sabay na tayo.
Langit mo.
For me, Filipinos are very talented people.
Eh, ano mo? Aray, gago.
And in the Philippines, we have a vast resource of local talent that is left untapped.
Talented people eh. Ayun na, ayun na.
Let's go.
Let's go!
Uh, uh, uh.
No!
Jay Costa Queen, nakabakti.
Gago to, nakain to. Papatugtog ka.
Gagayahin ko tong isa. Nakasalamin tapos nakasombrero.
No, no, no.
Kung hindi mo din ako sasagutin, pwede bang sa'yo lang muna akong papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Para hindi na ko babiyahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami-dami mong sinabi, mahaba pa sa kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang nagsulat ng love letter sa'yo. Mag-aantay na lang, makakahanap din ng much better kaysa sa'yo. Hindi na balak, ang daming hinanda, hindi na dapat
Lolo.
Hindi ka pinipilit, huwag kang saking magalit. Pinagkait ang makasama ka sa panaginip. Gusto ko sana kung di ko mapigilan na sabihin na ikaw ay titigan dahil di kahit masakit, para hindi na ako babiyahe, sayang pamasahe, pati ang tsokolate sa'yo. Sa dami-dami-dami mong sinabi, mahaba pa sa kalye, aasa lang pala ko sa'yo. Kaya sana di na lang